Umaga guys, tara. Tayo naman po ay mag-walking dito, maglakad-lakad sa tabing dagat. Ayan po. Tayo ay basahin natin ang ating mga paa sa tabing dagat. Sa napakapayapang kapaligiran namin ngayon. Ayan. Tara guys, tayo po ay mag-walking. Samahan niyo ako dito sa ating pinaglalakaran ngayon. Ayan. Dito naman po tayo ngayon sa tabing dagat. Ayan po guys. Shout out po sa atin lahat. Magandang umaga. Kumusta po ang lahat? Kumusta po ang aking mga madam dyan sa ating tahanan sa Team Walang Iwanan? Magandang umaga po. Tayo na mag-walking. Ayan, this time nandito po ako sa tabing dagat. Ayan, para maiba naman po tayo. Ayun. Ang sarap tingnan ng kapaligiran na napakatahimik, napakapayapa ng karagatan. At ang sarap ng hangin. Wala kang maaamoy na ano pa man. Fresh air eh ka nga. Ayan po. Ayun. Yun ang kainaman dito sa probinsya talaga. Talagang may sariwa kang hangin na lalanghapin. <laughs> Ganun po. Ganda ang buhay probinsya sa nakaka-relate sa buhay sa probinsya. Ayun po. Sa hindi naman talagang wala tayong magagawa. Ganun talaga. Iba-iba po ang atin opinion at kagustuhan minsan. Pero para sa akin, nga nasanay ako sa ilang dekada din na ginugol ko yung buhay ko sa syudad, lalo na po sa Metro Manila, eh parang gusto ko manahimik na talaga dito sa amin sa probinsya. Dati talagang sinasabi ko na parang ayokong umuwi sa amin, sa probinsya, gawa ng hindi ko alam kung ano ang magiging buhay kasi nasanay na ako sa syudad na nandoon po ang aking hanap buhay at saka nasanay na ako sa ingay ng samot-saring ingay ng tao or ng sasakyan at ng kahit ano na nakikita natin sa ating kapaligiran sa syudad. So nung ako'y umuwi at sadyang nakita ko napakatahimik at maayos naman po ang aming probinsya eh.
Ayun. Nagkamali ako ng aking sinabi. At nandito po ako ngayon sa amin, sa probinsya namin sa Samar, na kahit papano ay nakakaraos naman. At ini-enjoy ang buhay ng tahimik, mapayapa. May sarili kang ano, may peace of mind ka, ika nga, may katahimikan. Sarap matulog sa gabi na walang ingay, may kapayapaan. Ganon. Ganon lang kasimple ang buhay dito sa amin. Pero pag magsipag ka rin naman, eh, makakaraos ka din naman. Ayan. Kaya maraming maraming salamat po doon sa mga friends ko nga nakasubaybay din palagi sa akin, nga nakasuporta din sa akin palagi. Thank you so much po. Maraming salamat po sa inyong lahat. Ayun. <laughs> At may narinig pa kayong huni ng ibon. Ganon dito sa probinsya, yun ang ating maririnig. Samot-saring ingay ng mga ibon at kung ano-ano pa sa dagat. Ayan. Ayan po. Maraming maraming salamat po sa inyo, mga palangga ko. Muli, shout out sa ating tahanan, sa ating founder, si Sir GM Castro TV Vlog. Ang ating mga admin na nagagandahan, si Ma'am Eliza G. Flores, Ma'am Jeneline Yabot, Ma'am Marieta Barha, ang aking beshi, at saka si Sir Mark Campos. At sa ating lahat ng mga kapatid ko, kapamilya dyan sa ating tahanan sa Team Walang Iwanan. Shout out po sa ating lahat at sa Team Beehive Family, thank you so much. Sa Team Katabas Kabsat Walang Iwanan, thank you. Or sa Team Wala Palagi sa Mood pero may ngiti sa labi, shout out. And Team Langga, shout out din. At sa Team Visayas at sa Team Angat Lawin. Ayan po ang mga team na nag-akap sa atin, sa mga founder ng bawat team. Shout out po sa inyong lahat. Si Ma'am Yolanda, Jennifer Yolanda Reyes Brown, si Ma'am Miles Llados, Operate Lee ng Team Langga, si Ma'am Brown sa Team Visayas, at saka sa Team Angat Lawin, si Sir Lawin, at saka si Ruel Clemente, or si Sir Jandel din. Or si Sir Jandel Sarmiento ng Team Beehive, at saka si Ma'am Marge Gordon ng Team Beehive. At saka si Sir Alex Garcia, at saka si Ma'am Jo Gonzalez, Ma'am Jean Ardon, Sir Umagram yung Gore sa Team Katabas Kabsat Walang Iwanan, at sa Team Wala Palagi sa Mood pero may ngiti sa labi. Ang ganda ng team. Nakakatuwa. Ayun po, maraming maraming salamat po. Muli, tayo ay magkita-kita sa ating susunod na mga video. Ayan po. Tayo nagpahangin. Ang sarap ng hangin, oh. Sarap. Love you all, guys. God bless us all. God bless us all po. Bye-bye.